Anong ganap sa mundo ng showbiz? Iba talaga manggulat si Lovi Poe. Reyna talaga siya ng Instagram. Na kapag may pinu-post siya ay siguradong tumutupi ang iba. Lalo na ngayong nananahimik ang eksena nina Pia Wurtzbach, Catriona Gray at Maxine Medina sa IG. Meaning, hindi sila nagpo-post ng mga kaseksihan nila. Eh si Lovi, may bagong pasabog na talagang ikinagimbal ng mga fans. Ay kaya pala ang init na. Inaano ka ba? Nang-aano ka eh? Grabe naman this girl. Ilan lang yan sa mga reaksyon ng mga netizen sa latest na paghuhubad ni Lovi sa IG. Kaloka nga ang photo, na nakaupo siya, at ang shot ay sa gilid ang anggulo. Kaya kita ang halos kabuuan ng kanyang likod, at tattoo sa gilid. Pero yun nga, panty lang ang suot ni Lovi sa photo. Bukod sa kanyang heels, eh ang panty niya ay skin tone pa niya. Kaya sa unang tingin ay iisipin mong hubad talaga siya sa larawan. Kaya sa loob lang ng ilang minuto, naglabasan na ang mga yakman. Nagbigay ng kani-kanilang komento, pinaulanan din ng mga apoy at puso ang post na ito ni Lovi. Kaloka ka, Lovi. Anong masasabi mo sa balitang ito?